Ang payo ni Lisa kay Rafi ay hindi lamang mahalaga kundi naglalaman din ng isang makabuluhang mensahe: normal lang ang makaramdam ng lungkot pagkatapos ng isang relasyon. Hinihimok niya si Rafi na yakapin ang kanyang kalayaan bilang unang hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Samantala, si Dave ay isang tunay na mabuting kaibigan para kay Morris, palaging nandyan upang makinig at magbigay ng suporta. Naguguluhan siya kung paano ang ilan sa kanilang mga kaibigan ay nagiging inspirasyon para sa mga taong tila hindi nila kayang abutin. Isang tila kababalaghan na nagbubukas ng tanong kung ano ang tunay na batayan ng pag-ibig. Ang hindi inaasahang pagkikita ni Rafi at Dave ay tila nagsilbing simula ng isang bagong kabanata sa kanilang buhay na nagbigay liwanag sa posibilidad ng bagong pag-ibig. Sa pagkakataong ito, nagbukas ang kanilang mga puso sa isa't isa, maaaring sa kabila ng kanilang mga takot at pagdududa. Bagaman may mga issue sa pagkakaiba ng kanilang mga edad, hindi ito naging hadlang sa pagbuo ng isang koneksyon na puno ng pag-asa. Dito, pinaalalahanan ni Dave si Rafi na hindi siya dapat masyadong mag-isip tungkol sa mga numero kundi sa tunay na nararamdaman ng kanilang mga puso. Sa isang therapy session, ibinahagi ni Rafi ang kanyang mga karanasan kasama si Dave. Ang kwento niyang ito ay nagbigay ng kasiyahan kay Lisa, ang kanyang therapist, na tila natutuwa sa pag-unlad ng kanilang relasyon. Ang suporta ni Lisa ay nagbigay kay Rafi ng lakas ng loob na ipagpatuloy ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat, natuklasan ni Rafi na si Lisa pala ay ina ni Dave. Ang kaalaman na ito ay nagdala ng labis na tensyon at intriga sa kanilang kwento na tila naglalabas ng mga hidwaan na nag-aantay na maharap. Ano nga ba ang mga hamon na magiging bunga ng lihim na ito? Sa kanyang pagninilay, nagpasya si Lisa na pumasok sa therapy upang mas maunawaan kung paano niya haharapin ang relasyon ng kanyang anak at si Rafi. Ang labis na pag-aalala niya ay nagiging sagabal sa kanyang pag-isip, na siyang nag-udyok sa kanya na humanap ng tulong. Habang dinadala ni Rafi ang kanyang mga kwento, si Lisa naman ay nahihirapan sa mga detalyeng kanyang naririnig tungkol sa kanyang anak at sa kasintahan nito. Ang mga saloobin ni Lisa ay nagiging sanhi ng kanyang pagdududa at pag-aalala na tila hinahamon ang kanyang mga pananaw sa pag-ibig. Dahil dito, natuklasan ni Rafi na si Dave ay may talento sa sining na nagbigay sa kanya ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa kanyang kasintahan. Ang natuklasang talento ni Dave ay tila nagdulot ng bagong inspirasyon kay Rafi na nagpapalalim sa kanilang koneksyon. Subalit, sa kaalaman ni Rafi na si Dave ay anak ni Lisa, nagdulot ito ng matinding pagkasira sa kanilang relasyon. Ang hidwaan na ito ay nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga damdamin na nag-iwan ng matinding tanong tungkol sa kanilang kinabukasan.
Sa kabila ng paghihiwalay at mga hamong dala nito, hindi kailanman nawala ang pagnanais ni Rafi na maging ina, na nagbigay ng takot kay Dave. Ang kanilang mga plano sa hinaharap ay nagdulot ng tensyon sa kanilang relasyon, tila nagiging sagabal sa kanilang pagmamahalan. Habang nagtatangkang kalimutan ang isa't isa, nagkaroon sila ng pagkakataon na muling magkita sa supermarket. Ang muling pagkikita na ito ay tila isang magandang pagkakataon upang muling buuin ang nasirang pagmamahalan at lumikha ng mas magandang alaala. Mahalaga ang pagtitiwala sa bawat relasyon, isang aral na natutunan ni Dave matapos ang kanyang mga pagkakamali. Ang kanyang ina ay nagbigay ng magagandang payo tungkol sa pagmamahal na nagpatulong upang mapalalim ang kanilang pag-unawa sa isa't isa. Bagamat nagkaroon ng hidwaan sa kanilang relasyon, rumiwasan si Rafi at natagpuan ang sinseridad at lalim ng pagmamahal ni Dave. Ang kanilang pagkakaayos ay nagbigay daan sa isang bagong simula na puno ng pag-asa at pangarap. Makalipas ang isang taon, matagumpay si Dave sa kanyang sining, isang patunay ng kanyang dedikasyon at pagsisikap. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, patuloy na bumabalik ang mga alaala ni Rafi na tila nagiging alaala ng pag-ibig na hindi kailanman tunay na naglaho.